Hello guys.
Something else.
Dito na naman kami kasi sizzling. Buhay na yata namin to. <laughs>
Allergy na sa kakasisling.
Kasi, oh.
Allergy na ako sa kakasisling.
Alam kung saan ako tutok, doon ba o dito ba?
Yung colored sa'yo maganda talaga. Sa akin malinaw lang siya.
Oh, man.
Wala kutsara. Ang baba naman ng upuan.
Grabe naman ito sa ilong talaga nakaano, ano man ang Yung ano mo.
Saan?
<laughs> Meron dito.
Di mababa lang kasi siya. Dito nga ipatong.
Dito eh, matango. Sa ilong lang nakatutok yan ah.
Go.
Laban na laban ka dyan.
Oh, yeah.
Sige, yun dati ba yung kamay?
Oh, it takes some.
Disgrasya pa kami.
Ay, ito. Ayaw na.
Huwag kang gagalaw ah.
Yeah.
Huwag kang gagalaw.
Ganito.
Huwag kang gagalaw.
Ganito. Huwag gumalaw. Huwag kumilos ka.
No, we go for that.
Matangos talaga ng ilong mo kahit lapitan mo pa.
Lalo na pag pumayat ako, lalo. Payat-payat ako.
Tangos ilong.
One button, eh?
Mix.
Mix.
For him mix.
Isang mix pa.
And one parcel.
Ito sila sila Pork.
One parcel.
Isang mix pa na Mix seafood at saka isang
What person?
One for tomorrow.
shrimp. Yung isang shrimp take away.
Yung isang shrimp take away, yung isa
Isa.
Wala man si ano. Kain na naman kami. Dito na naman kami ngayon. Kain na naman kami.
Because they already hit it up. I don't know.
Huh? It's good.
Pula-pula na naman ito, labi na iba na naman. Kay daghan nag-lipstick.
Hindi pa ako na lang nilagay. Tester lang nilagay ko kanina.
Ha?
Oh my God.
Tester lang nilagay ko.
Not like I am full, not like that.
Nag-sunblock ka sa labas eh.
Itim na yung ano ba?
It's full. Too much.
Nag-sunblock ka wala?
Kisa wala.
Ano mo, init-init ngayon eh.
Magpa-embassy ko kanina, nainitan na naman ako.
Ha?
Nagpa-embassy ko kanina.
Kaya nga nag-sunblock.
Nag-ano na naman ako sa init.
Kahit sa loob ng bahay, kasi sunblock man ako.
Oo, yun nga sabi kahit sa loob ng bahay.
I played I cold.
Parang babalik na lang ako sa Brilliant. Parang mas gusto ko pa yung sunblock ng Brilliant.
Gusto, gusto mo?
Kojic. Kojic na Brilliant ang gamit ko ngayon eh. Pero hindi ako hiya.
Mayroon ako doon Brilliant pa eh, na sunblock bigay ko sa'yo. Hindi ko pa nagamit.
Sige.
Hindi ko nagamit na.
Balik na lang ako sa Brilliant.
Asan si ano? Ano sabihin mo? Sabihin mo.
Sanay kasi ako sa
Sibo ko, no? Okay po.
Patikim, tikim.
Okay naman yung ano leg.
Ah, wala na.
Ha?
Ilan na lang chicken skin?
Sa akin, ano lang sa akin.
Dalawa na lang, Day.
Bukas ka naman ka rin.
Dalawa na lang.
Pinupak nga.
Ano lang, ilagay mo dito. Ilagay mo rin dito.
Dapat magbili ka ng resibo mo.
Masarap.
Ay, hindi pala.
10.
Kailangan talaga.
Ba't ako magsusulat yan, darling?
10 points.
Nagtaka nga ako. Ang mani mayroon pa ano.
Sarap. Pinupak siya.
Ano na sa kabila ko ilagay, diba?
Sa kabila na lang ilagay.
Dalawa na lang.
Hindi, nag-iusap kami kahapon, sabi niya, sige lang.
Busy kasi siya.
Pero bukas yan.
Oo, busy talagang busy. Namili, mga gamit pa sa kusina.
Doseng tuyo plus itlog.
Naubos na yung kwento namin, wala pa yung sizzling. <laughs> Pag
Aksi. Ko eh, burawa. <laughs>
Ice cream pala sila.
Aha.
Four.
May kutsara ko. Eh, mas pwede lang ng kutsara.
Ha?
Kasi may halong sabaw na sa ano din.
Mira.
Grabe naman ang sabaw.
Hmm?
Grabe naman ang sabaw. Grabe, grabe naman ang sabaw.
Ano ba?
You want also fish?
Tofu. What is tofu?
Wala na palang tunog na late ang aking ano.
Ha?
This is the candy tofu?
Toffee, toffee, toffee.
Toffee or tofu? No, there is tofu.
Tofu also? Toffee.
Agawon ta ni.
<laughs> Gwapa pa rin ah.
Pangit ay.
Parin.
Hindi ah.
She alone.
Anong breakfast? Ano sa'yo?
Ano lang yung merienda?
Kaya na kami ng rice.
Ang dami. Nagkain kayo dito.
Parang ano na lang kayo araw-araw? Minsan lang naman.
Ayaw ng mama ko.
This one will melt.
Tataba ako dito sa
Pag may ani pares.
Inisip ko bigla si ano ba?
Mo to pagbalik mo sa pag 90 kilos mo.
Ikaw abi. Ikaw abi mo.
Na ano, ani pares ka. Hindi na ako sa mga kapatid ko.
Oh. Hello. Sa'yo. Pwede pa tulong ko na sa kanya yung ano namin, bigas namin. Please. Please kasi may order kami. Thank you.
I know plaster.
Dry.
Yeah, it's dry.
So soya beans is coming round.
Bal ano na?
And then they grind.
Siya.
Boil first after.
Siya man mismo natubo na. Na wala. Na parang nakaloto siya.
Wala. Siya lang sa akin na gano'n nakatakas sa nakabahan balay.
Siya. Hindi ang tanong.
Bakit siya?
Pero maalahay man ang
Parang hindi na ano siguro yan. Hindi aurahan. Parang ano, ano.
Hindi na ako.
Hindi makita ang tao ano yung ibang gusto niya.
Kaya nga nakakatakot ng pangalan. Ilipat ko kaya pangalan.
Oo, gusto niya. Ano ka?
Daw.
But it's hard to cook.
Daw ano?
It's very hard. Maybe if you cook, will make.
Guys, tapos na kami kumain at naglalakad lang kami pauwi kasi para yung kinain namin bababa, hindi yung busog kami bago matulog. Sa Gudaibiya ito guys, itong lugar. Malapit ito sa Lulu. Madali lang din yung mga like siguro 10 minutes papunta sa aming ano flat. Ito guys, bago lang to na ano yung ano dito, yung building, old building na wala na. Ngayon, parang nag-shortcut lang kami guys. Kaya guys, panoorin nyo guys ang aking video. Salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel, na nagpapanood ng aking video. Thank you so much guys. Love you all. Thank you so much, so much sa inyong lahat. Bye-bye.